When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Good morning, good morning, good morning guys. Luto tayo ng ano, bulad. Galing Pilipinas guys. Good morning. Ito oh. Ayan, galing Pilipinas. Dala ng aking kapatid. Nandito na kasi sila. Salmolete to guys. Ito yung paborito kong bulad or tuyo ba. Tapos ano, yung ano din sapsap. Ito yung sapsap guys. Oh. Maliliit man yung sapsap nila na dala or ayan yung sapsap. Good morning. Nara akong alaga guys. Oh, balik na siya Oman. Ambot ani pila ra ka oras ang tulog ani, namata na pa, namata na. Matulog man to mamaya uli. Natulog ito mga alas tres na siguro ngayon. Alas sais y media nandito na. Namata na. Nagising na. Pero mamaya matulog uli baby na. Later uli. Magmanood muna kami ng E B. We're gonna watch E B. Watch. Tanawa rang laagan. Ah, bisag init kaayo. We will not stay long ha kasi mainit. It's ano. We'll go back inside. It's hot here. Abang laagan oh. Sige lang, out out. Mm, let's go back na. Go back na tayo inside. It's hot man, baby. Yeah, it's hot here. Oh, sino mo, yeah, you look at your face, so it's red na. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Get inside na, get inside. Ay, kalagot na lang.
A few hours later.
Oy, hug and kiss. Oh, what what next? After bless. Oh, ano na minaw, oh.
Where's my hug?
Hug and kiss pa. Yeah, yeah, very good. Oh, sige na. Oh, you forget the hug and kiss to daddy.
My hug, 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 hug.
Hug na, kiss pa. Oh, shush, oh, shush.
Hmm, bagong huli ah.
Na, baby. Hmm.
Hi guys! Hi mga lalabs! So the next day, kinabukasan, Biyernes Santo. So ayan, nagluto ako ng binignit or bilo-bilo. Balik kalahati na yung naubos guys. Nakalimutan kong i-video kasi na-busy ako ba. So may mga tao din sa bahay, may bisita. So medyo konti na lang natira sa amin. So ayan ang binignit ko guys. Yung ingredients niyan, yung iba galing pa sa Pilipinas, dala nila. Padala ni mama, yung kamote, kamoteng kahoy, at saka landang, yan. Tapos yung binili ko lang dito is yung saging, at saka yung gata na sukal. So yun guys, ang ganap, ang dumi ng aking kalan, kailangan ng linisan. Tapos, gabi na dito. Dara ang bangos sa akong giprito. Ganiha. Daing ba, daing na bangos. Tapos, prito din ako ng tofu. Ang bata busy kaayo, gipanghabwa na pud niya ang mga ano, stuffed toys niya tilala na gi ano na siya, gi gi-keep na ni daddy sa una pang panahon, nakalimtan na namo guys. Niya di ay pag-open ni daddy sa mga boxes. Napa man day nabili na stuffed toys. Uy, abi na kung nahatag na katanan kay baby. Napa man day nabilin. So na yan ang gita. Wala na. Wala, wala. Busy na kay baby oh. Wala ay, gima na nang ginudnod diha. Okay, give it to mommy, give it to mommy. Thank you. Tit ang thank you niya, thank you. Mm. Mga puti pa naman yung ibang baby na yan. Mm. You bring that one to your room. Put, put in the bed. Para madagdagan na naman yung ano mo sa bed. Puro na, puro na baby doon. Mm. Yan ang cute lagi na oh. Ano, bunny. Cute yan, biba. Bunny, the one that you're holding. Yay! Hop, hop, little bunny. Hop, hop yan. Hop, hop, little bunny. Hop, hop. Yan yun. Very good, baby. Ay, sus. Lipay na kayo siya. Mm, that's the ear. Yeah, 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 yeah. That's the ear. Mm. Mm, sige na. You put there kasi you cannot, ano, pass. You are, ano, blocking the way. That one is what? Cat? Like a cat. Ah, that's a cat. Cat. Meow, meow. Meow, meow. What is the sound of the cat? Meow. Very good. Very good. Hmm. Sige na, bye-bye na oh. Bye-bye camera oh. Bye-bye. Bye-bye na camera. That one, oh, very sexy. Oh, purple man na bear. Baby bear. Baby bear. Uh, uh. <laughs> Ano daw sounds dahil? <laughs> Tinuruan niya tayo. Anong sounds? <laughs> Unsa tayo mong sounds? Pataka ra jud ka, oy.
Hmm. Dog ba yan? Hoof hoof? Hoof hoof daw da. <laughs> Beer man na, oy. Ano yan, baby? What is, what kind of baby is that? Huh? What kind of baby? Ah, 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 lion? Is it a lion? Hmm? Mm, oh. Ito man na, oy, mura man nagsana. Doggy. Dog na may ano. Dog na may kalo. Hmm. Sige na, bye-bye na, oy. Wala na siya naminaw, guys, oy. Bye-bye, guys. Hmm, apa na? Ano pa na? That's the dog. That's the dog. What's the sound of the dog? <laughs> Niya, walang sounds. Wala ba to sounds? Hmm, pangkay. <laughs> Saba na kay mong balay, guys. Kinabot na ning pangkay. Saba na ayo. Oh, sige na, be. Bye-bye na.
Hi guys! Hi mga lalabs! So gabi na dito. Nakahugas na ako ng plato. Ako na lang ang gising, nasa, natulog ng mga tao. So nakabili pala si daddy ng ano, dalawang tray ng itlog uli. Ayan. So yung iba, nilagay ko na sa, dito ba, sa lagayan ng itlog. Dito guys. So hindi man magkasya, no? So tawag dito. Diyan lang muna yan, tapos tinakpan ko para hindi mabasag. So ayan, yan yung ganap ko ngayong gabi. Tapos bukas may pasok mga bata. So ang ginawa ko, nag-marinate na ako ng manok para hindi na ako mag ano ba, magra-rush mamayang, I mean, mga bukas ng umaga. So nagmarinate na ako ng manok guys, dahil adobohin ko siya. So ayan yung manok. Minarinate ko na siya guys. Para bukas, madali na lang siyang lutuin. Eh ngayon, wala namang lugar sa ref dahil puno. So ilagay ko siya sa kwarto dahil doon may aircon, may A C, may A C. So at least ma malamigan man lang siya. So ito yung para bukas. Recados ko. Niready ko na din. So ayan guys, ang ganap. Hindi maganda ang sibuyas ngayon sa Oman. Uy. Ewan ko. Galing India naman yan. Pero bakit ano? Hindi maganda. May time naman na maganda. Pero ngayon hindi maganda. So that's all guys. That's all mga lalabs ang ganap natin sa araw na ito. Ayan, gabi na uli. At matutulog na tayo. <laughs> Bukas uli guys. Yan, thank you again for watching. This is MomiElyn signing off. Bye-bye guys.